Hi guys! Ayan, mukbang na naman tayo. So, itong kakainin ko ngayon is galing lahat to sa aking garden. Ayan, so napaka-fresh. Ayan, lahat ito ay aking tanim. Yung talong, yung talbos ng kamote, yung um, kamatis. Ayan, syempre meron tayong itlog, meron tayong tuyo, meron tayong sausawan. Ayan, so meron tayong apple din at saka ayan, juice. Dahil hindi ako nagkakape, juice lang tayo ngayon. At syempre, ang kanin. Kaya, tara, kain tayo. Let's go. Magkakamay ako, nahugas na ako ng kamay. Mm. Mm-hmm. Siyempre, yung talong natin, na galing sa ating garden. Mm. Mm. Ang tamis. Tamis niya. Ang tamis niya, guys. Mas maganda pa talaga yung ano na yung fresh. Fresh yung ano, yung um, mga veggies. Mm. Mm-hmm. Mm, sarap ng talbos. Siyempre ang ating salad na talong. Mm. Mm, sarap. Itlog. Mm. Iwas-iwas muna ako ngayon sa karne. Kaya, ganito rin tayo muna. Gulay. Diba? Dami pa yung talbos ng kamote ko doon. Yung tataba pa. Tapos ganun din ang talong. Ang daming bunga. Yan. Yan, diba? Nahappy naman ng talong dito. Mm-hmm. Sarap. Mm. Sarap ng talong. Sarap. Mm-hmm. Mm. Tamis. <laughs> Ang tamis ng tortang talong. Ang tamis niya, guys. Mm.
So, masarap talaga pala kainin, no? Yung pinagpaguran mo talaga, yung ikaw yung nagtanim, yung pinagtiisan mo talaga. <laughs> Ngayon nakakain mo na, di ba? Ang sarap. Sarap lang. Mm. Mm-hmm. Tapos ng kamote. Ang tataba talaga ng kamote ko this year. Last year nagtanim ako pero hindi ganito ka ano, hindi ganito kataba yung mga dahon niya. Ngayon, tataba. Ang lalaki pa. Ang lalaki ng mga ganito niya, oh. Sarap. Of course, ang ating danggit. Ayan. Mm. Ang tamis din ng ano, ang tamis din ng kamatis. May mga cherry tomato din ako, pero meron din akong Roman tomato. Yan. Mm-hmm. Sarap. Kumain na din kayo dyan, guys, ha? Ito na yung breakfast ko. Mm, diba? Sarap. <laughs> Mm. Mm-hmm. Sarap ng talong. Ang sarap ng tortang talong. Mm. Calamansi juice.
Dahil hindi ako nagkakape. Ayan. Kalamansi juice lang tayo muna. Hindi ko alam. Basta hindi, hindi ako mahilig magkape. <laughs> Mm-hmm. <clears throat> Parang, pag nagkakape kasi ako, parang sumasama yung pakiramdam ko. Mm-mm, parang ganun. Mm. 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 Yummy. <clears throat> Dumadaan yung chin. Mm. Alright. Ibang, nakain ko naman sa laman lahat, pero at least, di ba? Naubos ko naman siya, guys. So, may iwan pa siyang, may naiiwan pa din naman tayong mga ano, pero okay na yan. So, ayan guys. Thank you for watching. See you for my next mukbang.